Magandang araw, mga katrivia. May tanong ako sa inyo, nakakita na ba kayo ng napakalaking estatwa na nakatingin sa kawalan? Kung hindi pa, samahan niyo ako ngayon sa isang paglalakbay sa mahiwagang Easter Island, tahanan ng mga iconic na Moai statues. Sino nga ba ang nagtayo ng mga ito, at ano ang kanilang layunin? Alamin natin. Ang Easter Island, o Rapa Nui sa wikang Polynesian, ay isang liblib na isla sa gitna ng Pacific Ocean. Dito makikita ang humigit kumulang 900 higanteng estatwa na tinatawag na Moai. Ang mga estatwang ito ay gawa sa volcanic rock, at karamihan ay nakatayo sa mga ahu o ceremonial platforms. Pinaniniwalaang ang Rapa Nui ay unang tinirahan ng mga Polynesian noong ika-13 siglo. Ang mga taong ito ang responsable sa paggawa ng Moai bilang parangal sa kanilang mga ninuno. Pero paano nga ba nila nagawa ang napakalaking mga estatwa ng walang modernong teknolohiya? Ang Moai ay tinibag mula sa Rano Raraku Quarry, isang natutulog na bulkan sa isla. Ang pinakamalaking Moai ay may taas na halos 33 talampakan at timbang na mahigit 80 tonelada. Ang teorya, ginamit ng mga sinaunang Rapa Nui ang mga primitive tools para humugis ng Moai, at inilipat ito gamit ang mga lubad, kahoy na rollers, o posibleng hinila sa pamamagitan ng walking method. Parang pinapaindik, ang mga Moai ay sinasabing representasyon ng mga mahalagang ninuno na nagbibigay proteksyon at biyaya sa kanilang mga komunidad. Ngunit bakit nakaharap ang karamihan sa kanila patungo sa isla? Ito ay simbolo ng pagbabantay sa kanilang mga nayon upang tiyakin ang kasaganaan. Ngunit may ilang nakaharap sa dagat, at ito'y nananatiling palaisipan hanggang ngayon. Ipinapakita nito ang kakayahan ng tao na magtayo ng hindi lamang pisikal na monumento kundi pati na rin espiritual. Sa kabila ng kanilang kahanga-hangang kultura, ang sibilisasyon ng Rapa Nui ay naapektuhan ng labis na paggamit ng natural resources, kaguluhan, at mga pananakop. Ang Moai ay nananatiling tahimik na saksi sa kasaysayan ng kanilang tagumpay at pagbagsak.
Ang Moai statues ng Easter Island ay hindi lamang monumento, sila ay kwento ng sipag, pagkakaisa, at pananampalataya ng isang sinaunang lipunan. Hanggang ngayon, patuloy nilang pinupukaw ang ating imahinasyon at hinahamon tayong tuklasin ang kanilang mga lihim. Kaya, kung nasiyahan kayo sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Abangan ang iba pang kwento ng misteryo at kaalaman dito sa KaTrivia PH.